What's up mga kautol? Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Yan, tayo po ngayon sa bukid na uli. At ngayon po ay ang oras ay, anong oras na ba ngayon? Ngayon po ay 6:23 ng umaga. Yan mga kautol, pwersa sa agap. Dahil kailangan natin ng agapan dahil ano po, sa sobrang init. I-adjust natin yung ating katawan. Siyempre, aba, kahapon biro mga kautol, kami nga po yung nagpapatik doon. Abay, talaga pong ano, ay talagang, aba, ay naliab po. Ako biro ay sinipon. Aba, tabi po sa kumakain. Aba, ay, yung pong pawis naman ay parang ano ay. Anong tawag dun? Wala nang tigil yung pawis mga kautol. Ayun, puntahan po natin. Nga, eh, kahapon kagabi po ay umambon daw dito. Sabi ni nanay. Di, bigit na basa-basa. Mga kautol. Ay, yung pipino natin ng kapal. Ah, bunuhan nga po. Ah, nagkatubig-tubig na oh. Ano ba nung minsan ay walang-wala. Ah, nabasa-basa nga oh. Yan. Magandang umaga, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan. Yan, yan ang ganda ba biro kapag umagang umaga, ano po? Talagang ang dahon ay talagang naka ano po ba yung bukang-buka. Ay, siyempre galing sa lamig. Galing sa anong tawag dun? Galing sa hamog. Ah, di basang-basa pa oh, tama ko ito. Oh. Ayan, ang lamig oh. Yan, basang-basa. Ayan, ito po yung kahapon. Ah, biro ay agnas pawis. Kaming tatlo din, aba, balik-balik biro kami doon. Yan. Ah, basa, ugara. Yan ang gusto ko mga kautol. Nabasa-basa, oh. Ah, ay, kaya na mo may tatanim din eh. Ano po? Ito yung spray natin ng pangkondisyonan sa lupa, sa bakterial. Yan. Yan, ang bilis. Mga kautol, oh. Yan, ito na po. Yan. Ang ginawa ko po mga kautol ay ang pagitan ay malaki. Kasi ano, nagkakagulo eh. Kapag nag-harvest. Ah, kondisyon na kondisyon na po ito. Yan. Ah, gara. Katapusan ni tatanim. Mga kautol. Plastic na lang ang kulang na eh. At pwede na. Ano po?
Yan. Yan ang gara. Ano po? Kagandahan na itahaw pa din sa araw. May patubig din tayo tuwing hapon. Kaya natin tong anong tawag dun? Lagyan ng ano? Lagyan ng patubig. Hindi na tayo dun mag-iisip magpupusit-pusit. Kasi ang kinuha ko nga po yung patubig na maganda. Pababa tayo. Yun. Bukas umpisa na uli namin ari. Yun. Kami naman po ay magtatali ng ano po, ng sili. Doon muna tayo nakapokus. Bukas ay din eh. Yan. Araw-araw na tayo dito. Sipag, sipag lang mga kautol. Yeah. At makakamit din ang ating pangarap. Hintayin natin yung kasamahan natin tuwing 7:30 sila eh. Eh ako naman ay siyempre ay gusto ko po laging maagap. At gusto ko makita yung mabisita ko man lang yung aking halaman. Yan. Kung ano ang sitwasyon nila. Okay naman po. Yan. Napakagaganda ng ating halaman. Yan ang aliwalas. Ay, yan ang sarap sa pakiramdam. Pero mamaya tanghali, alas 10, ay talaga pong naliab ang pakiramdam. Pagkakapal ng ating pipino. Utol, oh. Yan. Daming bulaklak. Talagang yan ang sarap tingnan. Bagay ganito po ang ating nakikita sa umaga. Berdeng-berde na mabasa-basa ang dahon. Yan, ang ganda. Yan, biro sariwa lahat mga kautol, bagay ganito. Meron itong malaki. Meron na po at dito yung mabilis ay. Mga pangunahin. Tama naman po mga kautol, wala pang almost isang buwan. Aba. Ang ginawa ko mga kautol ay ano po, hindi ko na siya tinaproning. Kasi nga po ihahabol ko dun sa mga karamihan. Yan. Sa ganda po ngayon ng presyo, ayos po. Kaya po, yan ay walang, may sanga din naman mga kautol. Yan, mga, yung Y na yan pataas. Yun po ang sekreto dyan. Kapag hindi mo po pruning, sasabay mo dun, mamumunga na po ito eh. Kumbaga simula na to. Mamunga. Yan oh. Tama po oh. Yan, sanga na yan. Yan ang bilis mga kautol oh. May mga bulaklak na agad. Parang kailan lang po ano. Yeah, nga po ay sabi nga po ay ano, tiyaga-tiyaga po. Yan. Isang isa ay tiyaga, saka yung sipag.
Ay kapag wala ka po sa puso na paghahalaman, eh wag na po kayong ano, wag nang tumuloy. Kasi masasayang lang yung effort mo. Kailangan araw-araw ka na nandito. Pwersa sa agap, pwersa sa... Kahit gabihin ka, wala kang iisipin kundi halaman. Siyempre pamilya rin po. Kaya lang yung puso namin dito, nakatutok sa halaman. Halaman. Pipitas na rin po tayo dun ng kamatis. Minsan hindi ko na ibigit, gabi na po. Ah, talagang kulang nga po ang katawan. Yan oh, kagaganda mga utol oh. Yan, ang ating sili. Parang kailan lang. Yeah, ere po yung kahapon dinali namin na eh. Yeah. Yan ang bilis. Yan. Ang kinuha ko po na ano ay yung double ply. Kasi mas matibay. Yan. Tama po. Double two ply. Yan, para hindi na siya bumuhal. Ang bilis eh, lalaki agad. Yan, mga kutol. Oh. Tuling ng ating halaman. Di may kasunod na po tayo doon. Aring luma natin, hindi pa naman siya luma masyado. Tapos ito, yan. Yan, ang bilis. Mga kautol ng sili. Talagang bah, napunit din. Ito pala, napurbahan ko mga kautol, mas maganda kapag may lilom. Medyo nalililuman, naiinitan ng kaunti. Hindi yung sagad na sagad sa init. Talaga pong nalalanta. Ay, wala po tayong magagawa mga kautol. Ganun po talaga. Tiyaga-tiyaga lang po ay. Ano po? Ah, mag-uumpisa na po tayo. Ano na po, sinda pare. Pare, magandang umaga.
Magandang umaga mga kautol.
Yun, dito naman po uli kami maglalagay.
Pawisan na po.
<laughs> Ah, pausan-pausan biro ay ano. Ang bilis tataas pala niyan.
Ang bilis pare.
Baka naman po. Bubunga na nga po. Yan, ang tuling din ay ano. Mabilis ang pagbunga niyan. Hataw ay.
Alin dyan, meron na.
Madalang. Hindi yung dati. Ah, doon ano. Parang halos lahat ay patay ay.
Pare, nasuwi ng kanya, no?
Alin ba?
Ito.
Oo.
Nasuwi ng kanya.
Yan, ang ganda pa ng huni ng ibon dito sa atin. Lalo kapag umagang umaga.
Probinsya, eh, pare.
Oo, probinsya po. Kaya napakaganda ng huni ng mga ibon.
10 pare, kasya doon sa ating plat, ano?
10 ba?
10 sako. 6. Pure na yun, ano?
Nakita na ba ni Kuya Anthony yung daan?
Oo. Kahapon.
Sabi ko,
Ayos na.
malaki yun. Maliit-liit lang din, hindi yung dito. Malapit, pero kasya. Hindi mahabol ang laki ng iris kung yun ay ano, pinalaki. Dapat pinalaki.
Oo. Kaya mga utol, tayo po yung umuwi nga po saglit at bumili po tayo ng tali. Ay, ano nga po pala. Shoutout nga po pala kay Sir Romeo Kabili. Yan, taga ano daw po. Siya po ay taga Lucena. Ay kami po yung nagkita doon sa may ano, sa may big time. Abi, ako pinilibre ng pagkain. Ay, sabi maraming salamat po, no, Toy. <laughs> Ay, hindi na tayo uuwi sa bahay. At may malato na po tayo. Ah, shoutout po sa buong pamilya po. At kulang nga po tayo sa tali. Nagkataon naman po nagkita kami. Abi, ako po yung nahihiya din ay. Ako po yung mabaho. Abi, ako niyakap pa. Pare. Siya daw idol na idol daw ay. Sabi, ay, hala po. Wala pong problema. Ay tayo po'y pawisan-pawisan. Bah.
Nasa dahil bukod din, ano.
Ay galing pong bukod. Dali po. Gawa nga po ng tali. Ay ayos naman daw pare. Idol. Kahit kilo pare yari ay ano din sa kabila ay. Ha? Na city ay. Ano pare?
Ito pa nga.
<laughs> Na city ay.
Wala imposible pare. Wala sila ng dito. Ang malalaki. Nagdiktin.
Ha? Bigti na rin pare. <laughs>
Ay.
Ano? Nagpikti na?
Sari-sari ka din.
Aba, wala, inabot ay.
Hindi pa.
Daan to pare. Alalahanin mo.
Yan pa oh.
Saan?
Yan na.
Ito ba? Hindi pa, ayos pa yan.
Ayos pa yun. Ah, mga utol, yari na po aring ating silihan. Yan. Ah, napakaganda. Utol, yari na po. Lipat naman kami dyan sa pipino. Mag-aabo na naman si Utoy. Yan, at kami naman po magbabalag. Mga utol. Yan, Utoy. Yan o. Aabo na po ng 14. Pampaganda po sa ating halaman. May bunga na po, marami na.
Punuin ba muna ito?
Puno-puno mo ng konti, Utoy. Ano, bulaklakan na. Halaman na napapatay. Ah, ano din, daming bunga. Yan mga utol, si Utoy po nandun. Nagtatali ng kamatis. Sili, tapos na rin. Pipino, yari na rin mga kautol. Yan. Punong-puno ng bunga, pero balis. Yan. Yari na rin yan. Tayo naman ay magsasabog ng ipot. Kasama natin yung ating kaibigan. Talagang mga utol ay ano, tiyaga-tiyaga nga lang po. Yeah. Punta po sa pero isang area, lipat naman po. Ipot, aming irasan. Ginawa kahapon. Pagkain na. Singaw na pare. Ah, paano mga kautol? Yan na po ang buong maghapon. Ah, talagang binakbakan binakbakan na po. Yan, maraming maraming salamat po sa pagsama. Sipag ng Potsaga, Buhay Probinsya. Bye. Salamat po.